Tag-ulan na naman at talagang lumalamig ang panahon, kaya naman bagay na bagay sa'yo ang sabaw na mainit. At alam naman natin na nagtitrending pa rin ang pares. Kaya mga katropa, ako inyong samahan sa panibagong vlog at panibagong food trip adventure na naman.
Dahil
Dahil sabi ko nga sa inyo, kung saan may masarap na kainan ay ating pupuntahan. Kaya tara mga katropa! Yumminess! At eto na nga mga katropa, andito na tayo sa Boss Pares. Ang pares na napaka-yumminess. Dito lang yung matatagpuan mga katropa sa tabi ng Malasiqui National High School. Malapit lang din ito sa may seven eleven, tabi ng Ajis Print Ads. Ang Boss Pares mga katropa ay nagbubukas mula alas otso ng umaga hanggang alas otso ng gabi.
ang
Kaya kahit almusal, tanghalian o kaya dinner ay pwede kang kumain dito mga katropa. Kahit yayain pa ang buong barkada o kaya naman ang buong pamilya. Kaya nag-order na rin tayo mga katropa. Ito ang overload pares nila na sa halagang sixty pesos ay meron ng beef at saka lechon kawali, may egg, mga gulay at syempre may mga taba-taba at napakainit na sabaw. May kasama na ring rice with garlic on top.
Wow.
At may kasama na ring soft drinks yan mga katropa. O diba? Sa halagang sixty pesos ay talagang napakasulit na nitong Boss Pares. So ayun na mga katropa, dito na ang ating order kaya wag na natin patagalin. It's Tiki Man time na! Ang Boss Pares on Wheels mga katropa ay araw-araw silang nagbubukas kaya punta na kayo dito mula alas otso ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Napakasulit ang sixty pesos overload pares nila mga katropa. Natsak kahit sa merienda ay pwedeng pwede to. Kaya sugod na kayo dito mga katropa. Dito lang yung matatagpuan sa may Malasiqui National High School along the highway lang kaya napakadaling makita. At habang kumakain kami mga katropa ay padagsa ng padagsa ang kanilang mga customer. Talagang yung iba nagpapatake out pa at doon nakakain sa bahay. Kaya ano pang hinihintay nyo mga katropa, subukan na ang Boss Pares dito sa Malasiqui. So paano, hanggang dito na lang ang ating video. Huwag natin kalimutan mag-like, follow and share na rin mga katropa para sa ating susunod na food travel adventure. Muli, this is Darren Caguioa Vlog nagsasabing kahit anong pait ng buhay, always remember, God is good all the time. Yumminess!